Isipin mo ang malaking arka ni Noe na itinatayo sa gitna ng isang henerasyong tiwali at malayo sa Diyos. Ang mundo ay malapit nang harapin ang pinakamalaking hatol sa kasaysayan, ang baha. Inutusan ng Diyos si Noe na ilagay sa arka ang isang pares ng bawat uri ng hayop upang masigurado ang kaligtasan ng mga nilalang. Marahil narinig mo na ang kwentong ito ng maraming beses, hindi ba? Ang mga hayop na pumapasok dalawa-dalawa, nagmamartsa papunta sa arka habang nagsisimulang bumuhos ang ulan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na hindi lahat ng mga nilalang ay pinahintulutang pumasok? Hindi pinayagan ng Diyos na makapasok ang ilang mga nilalang sa arka at hindi lang tayo tumutukoy sa mga Nephilim, ang mga higanteng binanggit sa Genesis. Mayroon pang ibang mga nilalang, mga misteryosong nilalang na may mga kapanapanabik na kwento na iniwan din sa labas, hindi kasama sa plano ng pagtubos na dinisenyo ng Diyos para sa bagong simula ng sangkatauhan. Kaya, halina't sumama sa akin. Noong unang panahon, bago pa nilamon ng tubig ng baha ang buong mundo, ang mundo ay malayo sa pagiging isang lugar ng kapayapaan tulad ng iniisip ng marami. Ang kasamaan ay kumalat na parang lason at nagsimula ang katiwaliang ito sa mga nilalang na ligaw na tinawag ng mga sinaunang tao na mga nahulog na anghel. Sila ay mga nilalang na dating naninirahan sa langit, ngunit dahil sa kanilang pagrerebelde laban sa Diyos, bumaba sila sa lupa at mula ron nagsimulang magbago ang lahat. Sa Judas Kabanata 1, Talata 6, mababasa natin, at ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang sariling nasasakupan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa ilalim ng kadiliman sa walang hanggang mga tanikala hanggang sa paghatol ng dakilang araw. Sa ganitong kalagayan ng pagrerebelde, nagsimulang makipag-ugnayan ang mga ligaw na anghel na ito sa mga anak na babae ng tao. Ikinuwento ng Biblia ang kwentong ito ng direkta sa Genesis Kabanata 6, mga talata 1 at 2. At nangyari nang magsimulang dumami ang mga tao sa ibabaw ng lupa at sila'y nagkaroon ng mga anak na babae, nakita ng mga anak ng Diyos na ang mga anak na babae ng mga tao ay magaganda, at sila'y kumuha ng mga asawa mula sa lahat ng kanilang pinili. Mula sa unyong ito na hindi ayon sa kalikasan, isinilang ang isang lahi ng mga higanteng makapangyarihan at marahas, ang mga Nephilim. Ang mga higanteng ito, ang mga Nephilim, ay hindi lamang mga nilalang na may napakalaking tangkad. Sila ay naging buhay na simbolo ng katiwalian na sumakop sa mundo.
Sa Genesis, Kabanata 6, Talata 4, mababasa natin, may mga higante sa lupa noong mga araw na iyon at gayon din pagkatapos nang ang mga anak ng Diyos ay pumasok sa mga anak na babae ng mga tao at sila'y nagkaroon ng mga anak. Sila ang mga bayani noong unang panahon, mga taong bantog. Ngunit ang mga bayani na ito ay hindi mga bayani sa marangal na kahulugan. Nagdala sila ng karahasan, kaguluhan at kasamaan na napakalalim na ang mga langit ay nalungkot sa naging kalagayan ng paglikha. Ang mundo ay nasa pagkawasak, ang puso ng tao ay napuno ng kasamaan at ang buong daigdig ay nagdanas ng katiwalian. At sa gitna ng pagkawasak na ito, naroon ang mga nahulog na anghel at ang kanilang mga anak, ang mga Nephilim. Siyempre, ang mga pangunahing tagakatiwala ng kasamaan ng sangkatauhan, ang mga nagdala ng alon ng kasalanan, ay walang lugar sa kaligtasan. Kaya't ang mga nahulog na anghel at ang mga Nephilim ang unang nilalang na hindi pinahintulutan ng Diyos na makapasok sa arka at may malinaw na dahilan para dito. Ngunit ngayon nagsisimula ang mga bagay na kumuha ng kakaibang takbo. Hindi lamang ang mga Nephilim at ang mga nahulog na anghel ang naiwan sa labas ng arka. Mayroong mas malalim na bagay, isang bagay na mas madilim na hindi madalas binabanggit, at sila rin ay hindi pinahintulutan na pumasok sa arka. Ang mga nilalang na supernatural na nilikha ng mga higanteng ito. Ang mga inilarawan sa aklat ni Enoch ay nakakatakot. Ayon sa kanyang mga ulat, ang mga Nephilim na noon ay mga makapangyarihan at marahas na mga higante ay hindi nasiyahan sa kanilang pamumuno sa mundo gamit ang kanilang pisikal na lakas. Sila ay naging obsidido sa mas malaking kapangyarihan at kontrol sa paglikha. At dito nagsimula silang gumawa ng isang hindi kapani-paniwala, mga nakakatakot na eksperimento, pinaghalo ang mga uri ng nilalang at lumikha ng mga hybrid na hindi bahagi ng orihinal na plano ng Diyos. Ang mga higanteng ito, kasama ng mga nahulog na anghel, ay nagsimulang ituro sa mga tao ang mga ipinagbabawal na sining. Mula sa pagmamanipula ng kalikasan hanggang sa paglikha ng mga sandata, kasama na ang pagbubunyag ng mga lihim na makalangit, nagdala sila ng uri ng kaalaman na hindi nakalaan para sa sangkatauhan. Ano ang layunin nila? Upang sirain at baluktutin ang lahat ng ginawa ng Diyos. Ang mga eksperimento nila ay hindi lamang sa mga tao. Sinimula ng mga Nephilim na pagsamahin ang iba't ibang uri ng hayop, lumikha ng mga hybrid na halimaw na lumalabag sa mga hangganan ng mga nilalang. Isipin ang mga nilalang na bahagi tao, bahagi hayop na parang galing sa mga bangungot.
Naglaro sila bilang mga Diyos, sinusubukang muling likhain ang buhay ayon sa kanilang baluktot na imahe, at ang resulta ay isang malalim na kaguluhan. Ang mga halimaw na ito ay gumagala sa lupa, nagdudulot ng pagkawasak at takot. Hindi lamang sila mga pisikal na kasuklam-suklam, dala nila ang tatak ng kasalanan, isang bagay na napakalalim na hindi maaaring payagan ng Diyos na magpatuloy ang mga nilalang na ito sa pag-iral. Ang mga hangganan sa pagitan ng natural at supernatural ay nabubura at ang mundo ay napuno ng mga nilalang na hindi dapat umiral. Ngunit ang tanong na bumabalik ay, hanggang kailan ito magpapatuloy? Hanggang kailan magagawa ng tao at ng mga Nephilim na sirain ang paglikha bago pumasok ang Diyos? At kung iniisip mong tapos na ang kwento, nagkakamali ka. May isa pang nilalang na hindi pinahintulutang makapasok sa arka. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa at katarungan, ay nagpasya na hindi niya hahayaang magpatuloy ang kaguluhan. Sa Genesis Kabanata 6, talata 13, sinabi ng Diyos kay Noe, "Ang wakas ng lahat ng laman ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan, at narito lilipulin ko sila kasama ng lupa." Ngunit sa gitna ng hatol na ito, naghanda rin ang Diyos ng kaligtasan. Inutusan niya si Noe na magtayo ng isang arka, isang sasakyang mag-iingat sa kanyang pamilya at isang pares ng bawat uri ng hayop. Ang ikatlong nilalang na nagbibigay ng maraming tanong kapag pinag-uusapan ang arka ni Noe ay ang mga isda. Maraming nagtanong, bakit hindi kasama ang mga isda sa arka ni Noe? Kung dinala ni Noe sa arka ang lahat ng mga hayop sa lupa, mga ibon at mga reptilya, bakit walang binanggit na mga uri ng isda? Ang sagot, bagaman simple, ay may malalim na lohika. Ang baha ay isang sakunang binubuo ng tubig na bumalot sa buong ibabaw ng lupa, at ang mga isda natural na nabubuhay sa tubig. Kaya hindi na nila kailangang magtago sa arka. Sila ay nasa kanilang likas na kapaligiran na at ang mga tubig ng baha ay hindi direktang nagbanta sa kanilang kaligtasan. Nilipol ng baha ang buhay sa lupa, ngunit para sa mga isda, hindi nito fundamental na binago ang kanilang tirahan. Sa Genesis Kabanata 7, talata 23, nasusulat, "Kaya nilipol ang lahat ng mga nilalang sa ibabaw ng lupa, mula sa tao hanggang sa hayop, hanggang sa reptilya at hanggang sa mga ibon ng langit, at sila'y nalipol mula sa lupa, at naiwan si Noe at ang mga kasama niya sa arka."
Ipinapakita ng talatang ito na ang pagkawasak ay nakatuon sa mga nilalang na naninirahan sa lupa at sa himpapawid, ngunit hindi sa mga nabubuhay sa tubig. Ang kanilang tirahan ay hindi nawasak ng baha, kundi sa isang paraan, ito ay pinalawak pa dahil ang buong mundo ay natakpan ng tubig. Ito ang dahilan kung bakit walang isda ang kailangang pumasok sa arka. Bagaman ang baha ay hindi direktang nakaapekto sa mga isda, may ilang katanungan na nananatili tungkol sa mga matinding pagbabagong naganap sa mundo noong panahong iyon. Isa sa mga tanong ay ang posibleng paghahalo ng tubig tabang at tubig alat na maaaring nagdulot ng hirap sa ilang mga uri ng isda. Gayunpaman, walang binabanggit ang tekstong biblikal tungkol sa mga pagbabagong ito at walang anumang indikasyon na ang mga isda ay naging bahagi ng hatol ng Diyos. Nakatuon ang Diyos sa pagpaparusa sa mga nilalang na naapektuhan ng kasalanan, ang mga tao, ang mga Nephilim, ang mga nahulog na anghel, at ang mga nilalang na naninirahan sa lupa. Ang arka ay itinayo upang iligtas si Noe, ang kanyang pamilya, at ang mga hayop sa lupa at himpapawid na hindi makakaligtas sa ibang paraan. At ngayon, upang tapusin ang mga huling nilalang na hindi nakapasok sa arka ay yaong mga hindi nagsisi. Sa Genesis Kabanata 7 Talata 7, binibigyan tayo ng isang simpleng ulat, ngunit puno ng kahulugan. Pumasok si Noe at ang kanyang mga anak na lalaki at ang kanyang asawa at ang mga asawa ng kanyang mga anak kasama niya sa arka dahil sa mga tubig ng baha. Bagaman maikli ang talata, dala nito ang bigat ng isang napakalaking pangyayari. Si Noe, ang kanyang asawa, ang kanyang tatlong anak, at ang kanilang mga asawa ang tanging mga tao na pumasok sa mga pintuan ng arka at sa pamamagitan nito, tiniyak ang kanilang kaligtasan. Inaanyayahan tayo ng talatang ito na pagnilayan ng malalim ang ating sariling buhay. Isipin ang senaryo, ang mundo ay puno ng mga taong namumuhay sa kanilang pang-araw-araw na gawain, nag-aasawa, nagtatrabaho, nagtataguyod ng pamilya, at sinusunod ang kanilang sariling mga plano. Sila ay abala sa kanilang mga gawain at hindi binigyang halaga ang mga babala ni Noe. Ang tila malayong pangyayari sa kanila, ang ideya ng isang baha ay hindi nagdulot ng anumang pag-aalala. Nagpatuloy sila sa kanilang mga gawain, hindi nila namamalayan na palalim na ng palalim ang kanilang pagkakalubog sa isang lipunang tiwali, puno ng karahasan at kasalanan. Katulad ng marami sa atin ngayon, maaaring sila ay masyadong abala sa kanilang mga sariling prioridad, nalilito sa mga agarang pangangailangan ng buhay at binabalewala ang malinaw na sinasabi ng Diyos.
Si Noe, tapat sa tawag ng Diyos, ay itinayo ang arka sa kabila ng mga mapanghamak na tingin ng lahat. Sa loob ng mga dekada, siya ay nagtrabaho at nangaral, nagbibigay babala tungkol sa kung ano ang darating. Ilang beses na kaya ito nangyayari sa atin? Nakikita natin ang mga palatandaan sa ating paligid. Tumatanggap tayo ng mga babala sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ngunit tulad ng mga tao sa panahon ni Noe, maaari tayong matuksong magpatuloy na mabuhay ayon sa ating sariling paraan. Naniniwalang may oras pa o na ang mga babala ay hindi para sa atin. Maaaring hindi natin namamalayan na sa pagwawalang bahala sa mga palatandaang ito, hinahayaan nating lumago ang kasamaan at pagkamakasarili sa ating mga puso. Nang nagsimulang bumagsak ang unang mga patak ng ulan, huli na ang lahat. Isipin mo ang pagkataranta ng mga taong iyon na dating tumatawa sa mga babala, tinutuya si Noe, at ngayon ay tumatakbo papunta sa arka, desperadong kumakatok, nagmamakaawa para sa pangalawang pagkakataon. Sa Genesis, mababasa natin, at isinara ng Panginoon ang pinto sa kanyang likuran. Personal na isinara ng Diyos ang arka na nagpapahiwatig na ang panahon ng biyaya ay tapos na. Wala nang pagbabalik, wala nang pagkakataon para magsisi. Ipinapaisip nito sa atin kung ilang beses tayong tinatawag ng Diyos, binibigyan ng mga pagkakataong magbago at pinipili pa rin nating magpatuloy sa parehong landas. Iniisip na laging may mas maraming oras. Ang kwentong ito mula sa sinaunang panahon ay may dalang makapangyarihang mensahe para sa ating panahon ngayon. Ilang beses na kaya nating hindi pinapansin ang mga babala ni Noe sa ating buhay? Marahil, tulad ng mga taong iyon, masyado tayong abala sa ating mga sariling alalahanin at mga kagustuhan na hindi natin napapansin na papalapit na ang paghuhukom ng Diyos. Ang pasensya ng Diyos ay walang hanggan, ngunit ang kanyang katarungan ay hindi maikakaila. Binibigyan niya tayo ng mga pagkakataon, iniaalok ang mga landas ng pagtubos, ngunit nasa atin ang desisyon kung tayo ay tutugon o hindi. Ang baha ay isang mahigpit na paalala na ang Diyos ay nag-aalok ng biyaya, ngunit ang katarungan ay darating din. Para sa mga hindi pinansin ang tawag sa pagsisisi, ang resulta ay pagkawasak. Nagkaroon sila ng pagkakataong magbago, maniwala at sundin ang mga utos ng Diyos, ngunit pinili nilang manatiling bulag sa kasamaan. At tayo, paano tayo namumuhay ngayon?
Tayo ba ay nakikinig sa mga tawag ng Diyos o patuloy na sumusunod sa ating mga gawain, binabalewala ang mga babala? Naririnig ba natin ang Diyos kapag hinihingi niya sa atin na magbago? O tayo ba ay tulad ng mga taong nakikita ang pagtatayo ng arka ngunit nagpatuloy sa kanilang sariling mga landas? Hinahamon tayo ng kwentong ito na muling isaalang-alang ang ating mga sariling pagpili at mga saloobin. Ano ang ating itinatayo sa ating mga buhay? Tayo ba ay nagtataas ng isang arka ng pagsunod at pananampalataya? O tayo ba ay lumulubog sa isang mundong binabalewala ang mga prinsipyo ng Diyos? Itinuturo sa atin ng baha na ang Diyos ay mapagpasensya, ngunit siya rin ay makatarungan. Hindi siya nagkukulang sa pag-aalok ng mga pagkakataon para sa pagsisisi, ngunit hindi rin niya pinapatagal ang paghuhukom ng walang hanggan. Isang araw, ang pinto ng arka ay muling magsasara at tanging yaong mga nasa loob nito, ang mga pumiling sumunod sa Diyos, ang makakatagpo ng kaligtasan. Sana ang nilalamang ito ay naging mahalaga sa iyo. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen para mapanood ang isa pang nakapagpapalakas na video. Hanggang sa susunod, pagpalain ka ng Diyos.